Guys, hello! Welcome back again to our vlog. Hi guys, ayan, nagluluto sila dire. Nagluluto sila, guys. Ayan na oh. Ara na ang butiti, ginaluto. Ang gata. Ginakagod na ni Dodong ang gata. Pila na ka gata, Dong?
Anom.
Anom ka bilog? <clears throat> Grabe gid na karon ka-creamy ang butiti. Anom ka gata ang ibutang. Isa ka bamer. <laughs> Isa ka bamer nga butiti. Amo ni namit nga pulutan kag isud-an. Loy, kaon ka butiti, Loy? Gakaon na siya, Pot? Oo. Wow. Ikaw, Day? Adidi ka, Day? <laughs> Luoy, nauwaw si Inday. Ato ang ano, guys, oh, yung beach, ano yan? <laughs> Our beach, guys, there, over there. Ayan, gitapas gali ni ang ano, bulalakaw. Antayin natin, guys, maluto ang butiti. At nang matikman natin. Ayan na, oh. Mga ilang minutes pa na, Je?
Di pa ni.
Ha?
Dugay pa.
Dugay pa, guys, ha. Mamaya balikan natin yan, ha. Ayan. Ayan na, guys, may color flavor. At may ano na, may flavor na ang butiti. Hulat ta butiti, Day. Maluto butiti na. Diin ka? Padiin ka? Ara, may manok pa, oh. Kay sin-o na manok?
Kay GB.
Kay GB? Wala taklob mo, no? Tay, may taklob na niya.
Wala taklob.
Daw may dako man to nga taklob.
Lang sa.
Ayan. Habang gaantay tayo maluto ang butete. Hari. Tibay nito, oh. Kahoy. Tatanggalan ng ito. Galibot si Toto Bini. Hanap siya ng barina. Barina. Di ba, Jang? Barina, barina.
Day, maguba.
Gakaon ka butete, Jang? Ah. No, butete. Luto-luto sila butete, Jang. Ang wala yahong, hindi makakaon. Day, may yahong ka dala, day? Guys, amo ni ang ila giluto, oh. Ning, wala man ni giintra, Ning, oh. Gamay. Jang, ari imo, Jang, oh.
Kay may nagluto di butete.
<laughs> Ara, may gata na. So, lapit na siya maluto kay gibutang na ang gata.
Kainin natin yung kagina.
Ayan. Paminta. Uy, daginot. <laughs> Daginot. Iburag ka naman si ano, Daginot, yung kilala ko, Daginot. <laughs> Naglibot-libot.
Yang, please. Ano, try.
Try, try na, try, try. De? Wala pa, kulang pa. Kasama ang hasang sa pagluto. Pila na, Jang? Pag ano lang, Jang, 150 isang serve. Mahal siguro na, no? May amo na sa restaurant, Jang? Wala.
150?
Hindi, pag sa restaurant, there's a butete recipe in restaurant.
15,000.
Per serve, how much?
Ha?
15,000.
10,000? In
15,000.
15?
15, 25,000.
What country, Jang?
Ano?
Our Japan.
Japan. Oh my God. Butete in Japan, guys, very expensive. But here in the Philippines, here at my province, It's free.
same like like this, no? Tissue.
For pulutan.
Same like tissue, like this, you know.
Oh, tissue.
Cutting like that.
Oh.
All the plate, only one.
Oh my God.
Round, all round.
Oh, okay? That's the food presentation.
Almost 50, 25,000.
25,000 one serve. How many person? You?
Any, even one person.
Ah, even one or 10.
Very expensive.
Oh my God. So,
if you have maybe three pieces.
Here is butete. In Japan, what name of this?
Almost 100,000.
Oh my God, the big butete?
Big butete.
Oh my God, G.
Very
Guys, people of Japan, come here in Sipalay.
1,000, 30,000 like that. Very expensive.
Yeah, come here in Sipalay and kinilaw.
Yeah.
Oh, ginakilaw yan?
Yeah.
Mahilig kasi ang ano, no, yung Japan mag-ano, no, mga ano, kilawin. Sashimi. Grabe, mahal pala yan sa restaurant ng butiti. Ano kulang nyo, ice? Tara guys, bisitahin muna natin kasi wala pa ang butiti. Bisitahin natin ang linaw ng dagat. Ang linaw ng dagat. Ayan. Dito ang tambayan. Kanya-kanya pwesto yan dyan. Ayan, oh. Boy, ano oras ka malakat, boy? Boy! Ano oras ka malakat? <laughs> Kadlaw ka gid, boy, ha? Mangbalariti yan mamaya si Boy. Ay, oh. Damo na di, ano, sililhigon. Ay, taob. High tide pala subong, high tide. Oy, Loyloy! Ligo, Loyloy! Ligo ka dyan? Ha? Ayan, si Siloy naligo sa dagat. Ang linaw, puro bangka. Yun. Ayan, so sobrang lapit lang sa bahay ang dagat. May nakaupo doon. Relax na relax. Ayan, relax na relax si Negra. Nakaupo lang. Ari, may tambayan din. Tambayan. Oy, gakinuha na si Jangjang ando nang. Ari ang tambayan. Ay, may music sila. Ito ang mga siga. Mga siga ni guys, ha. Mga siga, oh. Lantawi mo nga ano din ang gisumbag. Na ara gisumbag, oh. Kay siga man. Kay gisumbag. <laughs> Si Noknok. Oy, mag-hi ka sa mama mo. Si mama mo, mag-hi ka. Nakita ka niya sa vlog. Sabi niya, "Anak ko yan, si Angelo." Manawagan ka sa mama mo. Ano ang balon mo sa mama mo? Pa-GCash daw siya sa mama niya. Ta kadto ta uli sa may butiti, guys. Baka maubusan tayo kasi nakapila na sila, oh. Nakapila na sila.
Kukuha din tayo ng lagayan ng butiti. Oy, naunahan ako ni Jang. Ay, aragoy. Siling wala tanduay. Ay, luto na ang butiti. Pot, pahingi doon, Pot, kay Tita Bikbik, Pot. Ayan, kung manghingi din tayo. Ato may gamay ito, Pot. Okay, 15,000 per serve. In Japan, 25,000. Di ba, Jang?
Wala ya, wala sud-an.
Ayan na, guys, ginatimpla na ang ice. Balintin, diri ka, Tin, kay sikat ka na, Tin, bala, Tin. Kilala ka na. Ara si Toto uli. Ay, dipungko, ari na naman gali si Toto sa vlog ta. Ana, ila pulutan. Dako man na. Ari na, guys. Oh, may tanda na na.
Kapilit pa na ta.
Lagi atay si Toto. <laughs> Jang, careful, Jang, because at the, ano, is there's a pen. Ang pulutan.
Line ta, line, line.
Tapos ano na, Jang? Ano nga yan, Jang? Soju, Jang. Soju and butiti.
Ano, line man?
Yung. Boy, unsa man na, boy, imo dala, boy? Nga may yahong man ka, boy. Ikaw man. O, saot anay. Sa, di ko lang alam bakit ba nagkaganito. O, pila. Pila na.
Linya na, gamay lang ako niya. Ari ko.
Oh, pila na ko na, pila.
Pila na, namulutan na.
May ara pa gid, may gasunod.
Oy, unsa man na? De?
Isa man na iyon ninyo, magdala man mo.
Hindi nyo alam kung sino ang pinakamalaking dala ay mananalo ng <clears throat> Diutay lang, Neng. Ako na, Neng, dira lang anay. Ayan na, guys, yung ating butiti, damo man ni.
Sige lang, damo.
Agay, pinakadako. Tingla taon-taon, sin-o pa ang may pinakadako nga dala. Agay, may kan-on dala. Lugi. Gidal-an na gid kan-on.
Oh, kan boy.
Kaon na.
Sadya gali, no?
Ah, sadya gid. Ah, wala na sila pulutan, ah, sadya, ah.
Birthday.
Tatlo na daan ka butiti.
Ah, tatlo ni.
Oh, day, nugay na uya-uya, day. Kita ka na, oh.
Kain tayo.
May sabaw.
Tita, eh, tag-isa gid sila ni Chay Pura ba? Da, ito na siya, oh.
Sige na, kain.
Gina.
Kain na tayo.
Sarap, masarap.
Ay, masarap, masarap na masarap.
<laughs> Libre na almusal. Pareha tanan og sud-an.
Wala ka nang ati. Balik ka muna. Ano ka din, may gasunod. Ano nga yan, oh. Yung kilala, ha? Tirador, wala isang, ano, bala. Tagaan niya pa.
Lutuin. Isunod naton ang mga manok. Ayan, oh, kanugon sang kalayo, oh. Habang gainom kamo, manok naman. Katayin na yun, G. Jib.
Uy, wala tubig na.
Uy, namit ang sabaw, gata.
Uy, tubig.
Uy, Mani, mabaso ka, Mani. Wala man ka bulutangan, di na imo bulutangan.
Ay, kasadya lang.
Sa kilo.
Sa kilo, ah.
Wala pa.
Tama na, Ning.
Ang video na 'to, ubos na siguro ang butete.
Ano dyan nga butete, kay jutay ko na.
<laughs> O, di ba? Ay, sunod ano naman? Pakol nga adobo, Ning, no?
Oo.
Pakol nga adobo naman, day.
Sunod, inid.
O, kaon na kamo. Ang pampatulog sang aton mga mangisda. <laughs> Toto. Lantawon ta di ang isa ka pamilya nga nagdala gid sang kan-on. <laughs> Enjoy your food, guys. <laughs>
Di ka kaon, Doy, ah.
Kaon na, Doy. Namit na iya, oh. Oh.
Ilang, biray lang kami pangwarta.
<laughs>
Okay, wala ko tabla ka tig-ang.
Dali ah, kay makargada pa. Lakat sa ano, sa China Sea. Didto damo isda. So, dal-on ta na ni, guys, kay may ara na ta napangayo. Oh, ari butete ta. Salamat. Tara na. Toto Bini, guys, of course. Ayan na naman siya. May Salonpas na siya, guys. Ara, oh. May Salonpas na nakakabit. Ano na? Grabe nga tikpaw. Ano na, Manay? Dede? Bulawis. Guys, si Toto Bini ga-ready na sa iya nga dako nga tikpaw. Kay mangisda naman kami. Ang kuha niya, mga dilis, mga bantalaan. Nan, dako-dako na iya tikpaw. Agay, init na. Kaon na sila.
O, pareha sud-an. Ayan, kaon na.
Dili lang.
Uy, nakaswimming na si Siloy na iya. Nakaswimming na yan si Siloy sa dagat, di ba, Loy? Pag mainit pa ang butiti, makaon na ta. Yan. Tara, kaon na. So guys, bye-bye. Thank you for watching.